Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Malungkot ang puso ko. Nakakainis kasi yung lalaki ko. Tinext ko kagabi ng napaka-sweet at napakahabang message. Siguro mga tatlong links iyon. Aba, ang sagot sa akin ay ano? K. K lamang. Tapos sabi, K, paload. Siyempre nagalit ako. Sabi ko, ano palagay mo sa akin? Paloadan. Aba, nag-reply. Nagpapaawa. Sabi sa ko, ayaw mo, wag. Burahin mo na ang number ko dyan. Ganda. Siyempre ako lumaban, nagalit na ako. Niloloko na ako eh. Sabi ko, magkano? Magkano ga? Yo, nag-reply naman. Sabi, fifty. Paload daw ng fifty. Diyos ko po, fifty lang pala. Hindi ang bakla, kahit naulan, kahit nakahiga na, pinuloadan pa din. Tapos tinext ko kung natanggap. Be! Nag-reply. Sabi, oo, natanggap ko. Tutulog na daw siya. Sabi ko, hoy, mag-tape pa thank you ka naman, kahit I love you. Ba nag-reply? Sabi sa akin ni ano, pingin mo na daw five hundred at mag-I love you daw siya. Ganun na kamahal ang pag-I love you. Diyos ko po, talaga ako sasama ng pakilasa. Tapos kanina, wala rin ako nagawa. Pinadalhan ko din ng limandaan. Tapos tinext ko, sabi ko kung natanggap man limandaan. Sabi sa akin ang reply, who you? Yeah, talagang nagpantig ang aking ulo. Talagang pag nakita ko yun eh, talagang suntukan na, talagang suntukan na iyon. Kasi eh, ano eh, natatakot ako. Natatakot ako ng labanan na suntukan. Ang laki ng katawan. Parang boksingero. Parang dihado ako doon. Parang may talo ako doon pag hinamon ko ng suntukan. Siguro makapag-break na lang ako. Marami naman nagmamahal sa akin. Ang ganda ko kaya. Tapos syempre, pag nakita niya na ako, ako ang sinayang mo. Hi, ako nga pala ang sinayang mo. Siguro lang ang panghihinayang noon. Pero <laughs> nakakaiyak. Titigilan ko na siya.